Tila nahaharap ngayon sa parehong sitwasyon noon si Hall of Fame trainer coach Freddie Roach. Ito ay matapos makuha ng kanyang bata na si Jaime Munguia ang Canelo Alvarez sweepstakes. Matatandaang bago maikasa ang sagupaang Jaime Munguia at Canelo Alvarez ay napakaraming pangalan ng nalink kay Canelo, kabilang sina Terence Bud Crawford, Jermall Charlo, David Benavidez, Edgar Berlanga bago tuloy ang nasungkit ni Jaime Munguia ang laban. Pero parang deja vu ang sitwasyon ngayon kay Freddie Roach, mga amigos, sapagkat way back 2003, nasungkit din noon ng kanyang alaga na si Manny Pacquiao ang Marco Antonio Barrera sweepstakes. Si Marco Antonio Barrera ay People's Champion noong mga panahong iyon. Tulad ni Canelo, nasa top 10 din ng pound for pound si Barrera noon at walang naniniwala kay Pacquiao maging ang ilang mga kapwa Pilipino boxing analyst. Sinasabi na masyado pang maaga para kay Pacquiao na labanan ng isang Marco Antonio Barrera. Ganito rin ang sitwasyon ngayon ng undefeated na alaga ni Freddie Roach na si Jaime Munguia. Wala halos naniniwala na kayang talunin ni Jaime Munguia si Saul Canelo Alvarez. Tulad sa sitwasyon noon ni Manny Pacquiao kay Marco Antonio Barrera, masyado pa daw maaga para kay Munguia ang sagupain ng tulad ni Canelo. Isa na nga po si former world champion Timothy Bradley sa mga nagsasabing hindi sasapat ang isang Jaime Munguia sa kalibre ni Canelo. At isa sa mga dahilan ni Timothy Bradley kaya niya ito sinasabi ay dahil nga po sa depensa ni Jaime Munguia. Hindi kasi ganoong kagaling itong si Jaime Munguia dumepensa at tila walang pake kahit tamaan siya. Sa madaling salita, kumakain ng suntok. Bago nahawakan ni Coach Freddie Roach ang ating pambansang kamao, bukod sa basic boxing skills, puso at tapang lang ang puhunan ni Manny Pacquiao noon. Tulad ni Jaime Munguia sa ngayon, basic boxing skills, puso at tapang lang din ang puhunan nito. Pero kada laban ay patuloy ang improvement ni Manny Pacquiao noon sa pagsasanay ni Roach mula sa laban kay Lelo Ledwaba hanggang kay Emmanuel Lucero bago tuluyang humarap kay Marco Antonio Barrera. Sa madaling salita, nakapagpundar si Pacman ng 6 na laban under the guidance of Freddie Roach bago ang laban kay Barrera. Kaya't masasabi natin naging sapat ang paghahanda noon ni Pacman bago harapin ang People's Champion na si Marco Antonio Barrera. Pero sa kaso ngayon ni Jaime Munguia, mga amigos, bagamat wala pa siyang talo sa kanyang kartadang 43 wins, no losses, no draws with 34 knockouts, subalit ito pa lamang ang kanyang ikalawang laban under the guidance of Coach Freddie Roach. Ilan sa mga na-develop ni Coach Freddie Roach kay Manny Pacquiao noon ay ang footwork at defense. Flat-footed si Manny Pacquiao noong araw. Samantalang si Jaime Munguia, maganda na ang kanyang footwork ngayon pa lamang. Kaya naman hindi na magiging mahirap para kay Freddie Roach na i-develop ito. Sa panayam kay Manny Pacquiao noon, kaya daw naging madali lamang para sa kanya talunin nitong si Marco Antonio Barrera dahil ang estilo nito ay nakatayo lamang. Nakasangga lang, hindi siya mahirap patamaan. Katulad ni Saul Canelo Alvarez, mga amigos, nakatayo lamang din itong si Canelo kadalasan at nakasangga. Although hindi moving target si Canelo Alvarez, pero mahigpit ang kanyang depensa at matibay siya.
At higit sa lahat, kahanga-hanga ang kanyang reflex, mabilis siyang umilag. Pero ang mga boksingerong buo ang loob, mahilig bumato ng mga kombinasyon at may magandang footwork tulad ni Dimitri Bivol at Manny Pacquiao. Sa ganyang klaseng mga boksingero, hirap ang katulad ni Marco Antonio Barrera at Saul Canelo Alvarez. Kaya naman sa aking opinion, mga amigos, kapag binalikan ni Freddie Roach ang blueprint kung paano tinalo ni Manny Pacquiao si Marco Antonio Barrera, maaari niya itong i-apply sa laban ni Munguia kay Canelo. Gawa nga po ng ilang similarities ng style ni Barrera at Canelo, Pacquiao at Munguia.